Maganda umaga po at ang ating pangunahing balita. Inilabas po ng dalawampu't isang mga senador ang kani-kanilang mga statement of assets, liabilities and net worth o S A L N. Pinakamalaki ang net worth ay si Senador Mark Villar na aabot sa one point two six billion pesos. Sumunod sa kanya si Senador Raffy Tulfo na aabot sa higit na one billion pesos. Ang kabuuang pong yaman ayon po sa joint S A L N nila ng kanyang asawang si Congresswoman Jocelyn Tulfo. Sumunod kay Senador Raffy Tulfo ang kanyang kapatid na si Senador Erwin Tulfo na meron pong net worth na four hundred ninety-seven million pesos. Sinundan siya ni na Migz Zubiri at Camille Villar. Higit dalawang daang milyon po naman ang net worth ni na Senador Ping Lacson, Robin Padilla, Jinggoy Estrada at Lito Lapid. Sinundan sila ni na Senador Tito Sotto at J B Ejercito. one hundred twenty-one million po naman ang net worth ni Senador Pia Cayetano. Sinundan siya ni na Win Gatchalian, Bam Aquino, Loren Legarda at Joel Villanueva. Tatlong senador pa rin po ang hindi. Uh, tatlong senador po naman ang mayroong pinakamababang S A L N, nakabilang po sina Senador Kiko Pangilinan, Risa Hontiveros at Chiz Escudero.
Samantala mga kapatid, muling inisyuhan ng subpoena ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang hindi pa rin mahagilap na si dating Congressman Zaldy Co. Pinahaharap ng I C I ang dating mambabatas sa November eleven at twelve bilang bahagi pa rin ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Yun nga lang, hindi pa rin mahagilap si Co pero lumabas sa mga ulat na nasa Spain o Portugal daw siya sa ngayon. Kung hindi pa rin sisipot, plano na ng I C I na ipa-contempt si Zaldy Co. E paano nga, hindi nga mahanap.
Ah, hindi, tsaka yung contempt. Ah, sino magko-contempt sa kanila?
Wala naman silang contempt powers.
Eh, wala naman silang contempt powers.
Oo.
<clears throat> Samantala, mga kapatid, iginiit po naman ni Pangulong Marcos Junior na maaari pong hindi maaaring madaliin ang investigasyon sa usapin po ng anomalya sa flood control projects. Ito nga po'y kasunod ng kahinaing ng mga business at labor organizations. Kaugnay pa rin po sa umano'y usad pagong na investigasyon sa naturang malaking skandalo. Pagliliwanag po ng Pangulo, tapos na ang politikal na aspeto ng usapang korupsyon at nasa legal daw na proseso na tayo. Naunawaan daw ng Pangulo ang hinaing ng mga tao, lalo patukoy na ang ilan sa mga ganid na nagnakaw daw ng pondo ng pamahalaan. Pero importanteng sila'y madala sa hukuman at maparusahan.
Do you want to get it done quickly, or do you want to get it done right? That's the choice that we have. So I understand the frustration because we, we, we do have a very good idea about who these people are.
They have a very good idea of who these people are. Yan po ang sinasabi ni Pangulong Marcos Junior Ang ating pong title ng Think About It bukas ay uh, may kaugnayan po dito po sa isyong ito. Ang title ng ating Think About It ay uh, Pahinog na ang sukdulang poot ng bayan.
True F M.
Abangan!
Samantala mga kapatid, sa iba pang balita, nagpalitan naman ng patutsada si Davao City Congressman Paolo Duterte at Palace Press Officer Attorney Claire Castro kaugnay po sa issue sa West Philippine Sea. Tinawag kasing bangag ni Congressman Duterte ang administrasyong Marcos sa issue ng foreign policy. Pero buwelta ng palasyo, kailangang hindi matulad sa nakaraang inutil daw na administrasyon pagdating sa usapin ng China. Ang giit pa ni Castro, hindi dapat inaalipusta ang layunin ng Pangulo na palakasin ang sandatahang lakas at ituloy ang modernisasyon ng A F P. Agad namang bumuelta si Duterte sa kanyang Facebook page. Tinawag niya ang mga komento ni Castro na historically ignorant at puro satsat na walang research.
What can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Kung matatandaan niyo po, sinabi niya, Duterte says he is inutil, cannot do anything against China Sea aggression. Siguro natatandaan niyo po ito. So sila ba, mga anak? Sila po ba ang kukontra sa kanilang ama?
Oo, parang teacher si Attorney Claire, no? Meron siyang dalang reading materials. Yan nga po ang tinig ng ating Palace Press Officer, Attorney Claire Castro.
Samantala po naman, isinalin na po sa Pilipinas ang chairmanship ng ASEAN Summit para nga sa taong twenty twenty-six. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, walong buwan na ho nilang pinaghahandaan ang ASEAN, lalo pat ito'y oportunidad raw para sa ating bayan. Ang magiging tema ay Navigating Our Future Together. Nanatili hong umanong positibo ang Pangulo sa pagbalangkas sa Code of Conduct at sana nga po'y mangyari ito habang Pilipinas po ang chair ng ASEAN. Sinabi rin po ng Pangulo na iimbitahan din umano niya si Chinese President Xi Jinping na magtungo sa Pilipinas para nga sa twenty twenty-six ASEAN. Sa ngayon po'y balik bansa na ang Pangulo na lumapag po bago mag alas tres na madaling araw kanina. Pero siya'y muling lilipad pa Busan naman South Korea para po sa APEC Summit mula October thirty hanggang Nobyembre dos.
True F M.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo.
Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.